Mas mabuti pa rin daw na closed-door ang imbestigasyon ng Independent Commission for Infrastructure dahil nagbabago raw ang asal ng mga tao kapag nasa harap ng kamera, ayon kay Senator Sherwin Gatchalian. Ito ay matapos ianunsyo ni I C I Chairperson Justice Andres Reyes Junior na magsisimula ng i-livestream ang pagdinig na simula sa susunod na linggo. Ayon kay Gatchalian, mas mainam kung transcript na lang ng mga hearing ang ilalabas para manatiling updated pa rin ang publiko. Anya, kapag may kamera, nagbabago raw ang kilos at paraan ng pakikitungo ng mga tao, kabilang na ang mga komisyoner. Ang I C I ay inilikha sa pamamagitan ng Executive Order Number ninety-four noong Setyembre upang imbestigahan ang lahat ng proyektong pang-imprastruktura ng gobyerno sa mga alegasyon ng korupsyon sa flood control projects na kinasasangkutan umano ng ilang mambabatas at opisyal ng pamahalaan.